Bong, baka meron ka dyan panlimas. one eighty yung lalim ng tubig natin dito. Puno na ng ano, tubig yung ating hukay. Isid mo na kay Bong.
Sige.
Malalim. Nandito ako sa hagdanan.
Aba, dumulas ang paa mo dyan ha. Maraming bakal dyan.
Oo, ano.
Mga nakabang yan.
Ano yung ba pagtapos ng video? Automatic na ba ba to?
Oo, pagkatapos. Di ba itong hagda? Di ba itong hagdanan?
Oo.
Hindi ba yan?
Pag nalaglag ka doon, malalaman hindi. Ha? Pag nalaglag ka doon, malalaman hindi. Diyan ka na lang.
Malalim, malalim. Okay. Sa timba.
Wala.
Ano, lalim pala ito.
Oh.
Oh.
Balik sa kanya eh.
Yung ano, yung timba, atin.
Yung ba daw? Ito.
Takot dito ah. Parang di mo ito mabalik.
Hindi yan. Oo. Ay. Tibay na tibay dyan. Gagagagagagagagag dyan.
Tibay ito?
Oo.
Sige. Tibay pala eh. Oh.
Oh.
Dali.
Hindi tayo.
Oh, kaya, kaya. Oh.
Nakakasawa na to. Ano ba yan? Oh. Ay, babasahin ako nito.
Balik tayo.
Huwag na, diyan ka lang. Maghuhugas ako.
Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, uh, bali update na tayo, mabilisan na laang. So yun, uh, ito yung hukay natin. Uh, grabe, puno na naman ng uh, tubig. So ngayong araw, isa naka-apat na patong naman tayo kahit papano. So ngayon, tingnan nyo na naman, isa puno na ulit na siya ng tubig. Uh, bali, ang mangyayari to boys, by tomorrow mga master, so isa na lang yung mag-aasinta rito. Okay, so dito naman sa ating uh, project, ang gagawin natin dito, isa papalibutan na natin siya ng asinta. Kasi yung unang plano ng engineer, isa skeleton, skeleton type dapat, so katulad dito, ayan. Kaya lang uh, medyo matagal-tagal kapag ganito yung uunahin natin na poste. Kung ang uunahin natin guys is asinta, so mabilis po yan, maiangat natin. Kuha nang uh, makatipid tayo sa forma unang-una, and then uh, ilalapat na lang natin yung pangporma and then uh, buhos agad yung ating uh, poste rito. Okay, so ganun lang guys yung mangyayari bukas. So isa na lang po yung uh, dito sa hukay natin, and then the rest, asinta na, asintadahan na tayo rito. So papalibutan natin siya ng hollow block para makausad na tayo. So ito yung hukay na kasi na ito, isa nakakantala sa atin. So tagal na tong hukay na to. So isang linggo na yata itong naming uh, ginagawa. So napakalalim pa. Kaya by tomorrow, so ang gagawin na natin dito, isa asintada na po. Ayan, asintada na tayo. Then isa na lang dito para makausad na po tayo. So yun lang po.